Kare-kare, guys.
Wow.
Oh, sarap.
Masarap na crispy kare-kare, guys.
Ano yan? Wala na yan.
Pinakuluan namin yung pata kanina, ngayon deep fry na namin. Yan.
Oh, sarap.
Ano?
Pata.
Tapos, nag-fry din kami ng talong. Pinakuluan namin yung sitaw. Tapos,
Yan guys, pakuluan natin ng pechay.
Yung sakto lang. Yan. Sakto lang siya.
Yan guys, yung pechay guys.
Pinakuluan din namin yung puso ng saging. Ito na, maglagay na tayo ng aswete. Ayan.
Aswete guys.
Lutuin lang natin. Tapos, bawang guys. And then, naglagay tayo ng sibuyas. Lutuin lang natin. Tapos, naglagay kami ng sabaw. Yun yung sabaw ng pinakuluang pata. Kumukulo na po, lagyan na po natin yung peanut butter. Masarap na peanut butter. Ganda po yan marami para malapot. Ayan, malapot na po siya. Masarap. Naluto na po siya. Nilagay na po natin sa lagayan. Ang bango. Sarap. Yan guys, naglagay na tayo ng mga gulay. Inayos na natin. Yan.
Talong.
Bihira kami magluto nito guys. Nirequest ko lang kasi birthday ko. Kaya nagluto yung kapatid ko.
Inayos lang namin para magandang tignan.
Oh, crispy pata. Crispy pata kare-kare guys.
Yan.
Oh, sarap.
Okay na guys. Sarap.
Wow.
Alamang guys. Oh, masarap siya sa crispy pata kare-kare. Sarap.
Thank you for watching.